Kung pansit nga lang ang pag-uusapan, ay isa na nga ito sa mga pinakamasarap na pansit na natikman ko. Hindi tinipid sa gulay at sangkap na talaga naman iyong malalasap. Bawat kumpas ng mga sandok ay iyong mararamdaman ang kagustuhan sa pagluluto. At dito nga ay hindi lang pansit ang iyong matitikman. Hindi ka nga magsasawa dahil marami kang pagpipilian. Meron nga silang migigisado, sotanghon at lapas batchoy na talaga namang nakakatakam. Kaya naman sa mga paborito ang pansit dyan, pwedeng pwede nyo ito maikonsidera. Lalong lalo na kung ikaw ay tinatamad magluto, ay mag-order ka na nga lang. Dito nga sa pansita na to ay talagang laging fresh at bagong luto isa-serve sa iyo ang mga pagkain. Pwedeng pwede sa lahat ng okasyon, mapa-birthday man, anniversary o kahit anong gathering. Kaya naman hindi ako magtataka na talagang lagi silang puno at marami nag-order, mapa-online man o walk-in. At sa mga kapatid nating Muslim dyan at hindi kumakain ng baboy, dito nga ay nagsiserve din sila na pure chicken lang ang isasahog sa pansit mo. Hindi ka na nga mangangamba dahil nakaseparate ang lutuan nila sa chicken at pork. Kaya naman talagang binavalue nila ang mga customer feedback. At pati nga yung mga kasama ko mga vloggers ay sarap na sarap din talaga.
So yun ang mga bossing, so nandito nga tayo ngayon sa may Upper Bicutan at napadayo nga tayo dun sa sikat at talagang uh, maraming umuorder na pansit. Iba't ibang klaseng pansit. Ito nga yung Pansit Central. Guys, ano sila, uh, Pansit Central sila dati, ngayon Axel's Panciteria na sila. Itong kahabaan na to ay uh, A. Bonifacio Avenue. At sa kahabaan niya makikita nyo dyan yung Usano Park. Ito naman yung uh, way papuntang Papae, Parañaque, pa S M Bicutan. Ito na kabila naman pa sa pa Upper Bicutan pa rin. So dito lang yan guys sa may A. Bonifacio Avenue. Punta natin yung Pansit Central kasi alam ko at napakasarap daw dalang, talaga ng mga pansit nila dito eh. Tara, punta natin. So boss, ito na mga boss yung kanilang shop. Ito yung Pansit Central. Tingnan natin kung ano yung mga menu nila dito. Ayun guys, napakarami na ng pagpipilian. Makikita nyo naman. Tapos may mga kanya-kanyang sizes yan. B one, B two, B three hanggang uh, double X L. May bihon, bihon sotanghon, sotanghon. Bami guys, ito favorite ko to eh. Favorite ko yan. Pansit overload, canton bihon, miko bihon, canton. Tapos guys, sa mga kapatid natin Muslim, huwag kayong uh, mag-alinlangan bumili dito kasi pwede kayong uh, umorder dito at ang toppings nga nila dyan ay yung chicken toppings yan. Tapos magkaiba sila ng uh, lutuan. So meron silang chicken area dito sa side na to. Tapos ito naman yung mga pang mga pork. Ba? So yan guys, tikman natin mamaya yung kanilang mga in-offer. Uh, pwede rin kayo magbayad dito ng ano, through GCash. Pwede rin kayo magbayad through online o mag-book online guys. Mag-message na kayo dito sa ilalagay kong mga F B page. Makikita nyo dito at uh, sasagot sila kagad. So yun na nga guys, so ito nga yung kanilang mga sizes. So makikita mo kung yung B three, five to seven person, B two, three to four person, B four, eight to ten person. So tamang-tama yan sa kahit anong okasyon guys o gatherings, uh, meeting sa opisina, pwede kayong order dito. Meron din sila dito uh, B one to one to two person guys. Yan guys, uh, pang solo order na yan, napakarami na yan.
Yan. Hello, madam. Hello po. Ma'am, balita ko po may masarap dito yung mga pansit nyo ah. Totoo ba yun?
Try nyo na lang, sir, para malaman nyo po kung masarap po talaga yung pansit namin.
Marami rin po ba kayo mga ino- ino-offer na iba't ibang klaseng pansit?
Yes po.
Kagaya po ng mga ano?
May mga, meron kaming bihon, bihon sotanghon, sotanghon, bami, Pancit Central Overload, Canton, Mickey Bihon, uh, Migoring Sweet and Spicy, Mickey Sotanghon, Mickey Gisado, Canton.
Ano pong bestseller doon, madam?
Bami po, sir.
Bami talaga. Talagang yan yung laging uh, pinupuntahan at pinu, uh, pino-order ng mga customer natin, no? Grabe. Guys, dito lang yan sa may Pansit Central. Ah, madam, nasa magkano naman ang presyo ng mga ano mo, uh, produkto?
Nag-start po kami ng one fifty to one thousand five hundred po.
So any ano, depende na sa customer kung ano yung order nila.
Yes po. Opo.
Pero madalas ba mga anong size yung in-order nila?
Uh, malalaki rin naman yung mga order nila sa amin, sir. Uh, bihira lang naman na kami naka, ano, ng mga order na maliliit. More on malalaki talaga sa mga company, mga ganun.
Ah, so nag-offer din kayo sa mga event-event, mga ganyan, mga gatherings, birthday.
Yes po.
Ah, okay. So pwede sila mag-order sa inyo.
Apo.
May Facebook page po ba kayo?
Yes po, sir.
Oh, meron din sila. So pwedeng mag-order yung mga customer natin through online sa kanilang Facebook page. At ang sino pong sasagot doon, madam?
Ako rin po.
Ay, kayo din po. Ah, okay. Madam, bukod doon sa mga pansit, ano pang ino-offer nyo?
Meron kaming silog, meron kaming batchoy, tsaka yan, mga pansit, uh, palabok, spaghetti, carbonara.
Anong oras ba nag-open dito, madam?
Uh, nine to nine A M to ano, nine P M po.
Araw-araw po 'yun?
Yes po.
Araw-araw. Ano po ang exact location ng Pansit Central?
Uh, nakalocated po kami sa Block twenty-one, Lot seventeen, A Bonifacio Street, Purok tres, Central, Bicutan, Taguig.
Yun, so ta sa Upper Bicutan, Central, uh, near Osano Park lang, no? Sige, madam, patry po ako, ha. Order po tayo. Alright.
Thank you.
Sino mga boso, napadayo nga tayo ngayon dito sa may Upper Bicutan kasi dinayo nga natin yung kanilang Pansit Central o Axel's Panciteria. Actually mga boss, ano to eh, uh, lagi ako nag-order dito kasi talaga naman na napakasarap ng mga pansit nila dito. Meron silang different kind of varieties na mga pansit. Like meron sila ditong sotanghon, guys. Yan. Guys, yung sotanghon na to ay good for two, three to four person, B one. Kita nyo naman na napaka talagang napakarami ng toppings. Hindi yan tinipid. Punong-puno ng toppings, gulay at yung kanilang rebosado. Meron din sila dito guys na Mickey Gisado na three hundred pesos. Diba? At meron din sila dito yung classic natin, yung kanilang pansit bihon, three hundred, two hundred seventy pesos lang, three to four person. Napakarami niyan, diba? Ngayon guys, kung medyo ma, ano ka rin, uh, gusto mo ng medyo sabaw, meron din sila ditong special batchoy. Yan, oh, napakasarap. Special batchoy. sixty pesos lang, meron ka na mainit na sabaw, comfort food, sa tag-ulan man o kahit, man, kahit saan mang panahon.
Talagang napakasarap. Guys, meron din sila dito ano pala, calamansi juice, thirty pesos. Uh, Axel Panciteria din yan. Talagang, uh, talagang pinag-isipan. Calamansi juice, syempre healthy yan guys. Napakasarap. So guys, ito ha, tikman natin. Kita mo naman, talagang hindi yan tinipid. Napakasarap. Diba? Whew. Tikman natin. Hmm. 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 Napakasarap talaga. Saktong-sakto lang yung alat, yung, yung gulay, half cook, yung karne napaka-crispy, napakasarap. Kasi guys, parang ang sabi ni ate dito, meron silang mga secret na seasonings na ginagamit. Yun yung mga nakita natin sa video kanina. Pero syempre, secret nga, hindi, nat-, hindi nila i-reveal yun. Tikman nyo na lang pag nagpunta kayo dito. Hmm. Guys, tikman naman natin yung kanilang ano, uh, Mickey Guisado. Napaka, ano din to kanina, medyo matagal to ano, uh, lutuin. Talagang uh, pinakulo talaga nila to kasi maalat yung noodles na to eh. Tikman natin talaga kung ano, uh, may, may pagbabago. Ayan. Hmm. Sarap. Yung noodles na medyo malat-alat pa. Pero malambot. Tapos ganun din yung kanilang uh, ganun din yung kanilang gulay, crispy at uh, half cook. Crunchy pa nga eh. Tapos guys, meron din siyang ano, tengang daga. So ito, baka magulat kayo dyan, tengang daga po yan guys. Tikman natin. Mm. Sarap. Kung pansit lover ka, sulit na sulit talaga sa ito. Panalong panalo sa ito. Mm. So guys, tikman din natin yung kanilang batchoy. Yung batchoy guys nila, yung kanilang sabaw, uh, color plain. Pero nakita, kitang-kita mo dito kung gaano ka siya katik. Tapos, medyo feeling ko medyo makapal-kapal to kasi ano eh, pinakulong baboy ito eh. Mga twenty-four hours pinakulo eh. Diba? Ayun oh. Tikman natin. At talagang hindi rin yung tinipid sa sahog guys. Makikita mo naman, chicharon pa lang, yung noodles, yung sahog. Tapos meron pa kasamang ano, uh, itlog. four sixty pesos, batchoy special. Hindi ka natalo dito. Panalo-panalo to. Tikman natin yung sabaw. Ah, ang sarap. Napakasarap.
Ay. Comfort food na comfort food. Hindi umuulan ngayon guys, pero iba yung feeling pag nakahigop ka ng mainit na sabaw, napakasarap. Iba natin yung ano, kanilang mga karne at ano, gulay at yung kanilang noodles. Tikman natin. Mm. Sarap. Ito pa. Mm. Sarap. Kasi natikman yung kanilang kalamansi juice. Napaka-healthy, oh. Woo. Guys, Axel, Axel Panciteria rin yan. Natikman natin. Sarap, refreshing. Maasim-asim. Tapos, yung tamis niya, hindi ganun ka-tamis talaga. Masarap. Masarap nito. Mm. Panalo, panalo. So, yun ang mga idol. So, kung naisipan nyo at meron kayong mga gatherings, activities, birthday party, huwag nyo kalimutan na puntahan at dayuhin itong si Axel Panciteria or Pansit Central. Pwede din kayo mag-online orders. Nagde-deliver din sila. Sila bahala mag-book niyan, guys. Yun lang. Salamat.